Maaaring tumaas ng mahigit apat na piso ang presyo ng kada litro ng diesel at kerosene, habang nasa two pesos and fifty centavos hanggang three pesos naman kada litro ang posibleng maging dagdag sa presyo ng gasolina. Ayon sa Department of Energy, pangunahing dahilan ng big time oil price hike ang lumalalang giyera sa pagitan ng Israel at Iran. Nauna nang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na magkakaroon ng fuel subsidy sa mga sektor na apektado sa oras na sumirit ang presyo ng langis.
R T Line two ay nasa sixty thousand hanggang seventy thousand na estudyanteng pasahero. Yun nga ang gumagamit nitong naturang linya ng tren. Aabot sa thirty-four pesos kada araw ang matitipid ng isang estudyante sa pamasahe sa L R T Line two. Para ma-, para ma-avail ang nasabing discount, kailangan lamang na magpakita ng school I D na valid sa kasalukuyang school year. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, araw-araw itong magagamit ng mga estudyante na sasakay sa L R T Line one, L R T Line two at M R T Line three.
Kay Secretary Dizon, ipapanukala niya sa mga ahensya na alisin na ang special taxis at tularan ang ginagawa sa ibang bansa kung saan tanging mga regular taxi na may magkakaparehong rate ang nasa airport. Nauna nang tinanggal sa pwesto ang limang airport police officers dahil sa umano'y pangingikil sa mga taxi driver sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A.
Pero ang importante dito, and ito, ito na talaga ang ipopropose ko na solusyon sa, sa lahat ng ahensya, sa L T F R B, sa M I A A, sa N N I C, sa N A I A, uh, kailangan wala ng special taxi para sa airport. Kasi ngayon, merong mga special accredited na taxi sa airport. Kailangan kung ano yung ginagawa ng ibang bansa na regular taxi, kapareho ang fare, meron lang maayos na sistema sa airport, pumipila ang mga taxi doon, may maayos na pila ang mga kababayan natin, metro na tayo.
Karaniwang problema ng mga malalayong paaralan o tinatawag na last mile schools, ang kawalan ng kuryente, internet at sapat na gamit sa mga paaralan. Kaya bilang tugon, sinisikap ng Department of Education na unti-unting masolusyonan ang mga problemang gaya nito. At sa pagtutulungan ng DepEd at National Electrification Administration, pinasinayaan kahapon ang Energization Ceremony sa Datu Saldong Domino Elementary School sa Agusan del Norte. Hindi biro ang ruta patungo rito. Tumawid ng dalawang ilog at dumaan sa masukal na bundok ang team ni Education Secretary Sonny Angara. Bitbit nila ang Starlink Internet, solar panels, learning devices at pag-asa para sa mga mag-aaral at guro ng nasabing paaralan.
Part of the electrification program of the government, pero nakasentro siya sa mga eskwelahan.
Ayon kay D O H Secretary Teodoro Herbosa, sa ngayon ay hindi pa ito nadedetect sa Pilipinas. Ang naturang variant ay kumakalat umano sa Eastern Mediterranean, Southeast Asia at Western Pacific regions. Ang pangunahing sintomas nito ay ang razor blade throat o sobrang pananakit ng lalamunan bukod sa lagnat, ubo at kawalan ng panlasa.
So may bagong variant na na-discover and N B one point eight point one. And uh, ang sinasabi nila, and it was the one causing the drive in the countries in Southeast Asia. And it seems yung vaccines na binigay before are still effective on them. So if you are vaccinated during the previous COVID uh, pandemic, uh, you are still protected. So yung
Itinanggi ng isang miyembro ng House Prosecution Panel ang ulat na may plano umano ang House of Representatives na ihain muli ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ginawa ni Bukidnon second District Representative Jonathan Keith Flores ang pahayag matapos sabihin ni Senator-elect Erwin Tulfo na narinig niya sa mga kasamahan niya na may balak umano ang Kamara na i-refile ang impeachment complaint sa twentieth Congress. Ayon kay Congressman Flores, wala itong naririnig at wala ring natatalakay na ganitong plano. Dagdag pa nito, certified lang ng House of Representatives ang impeachment case na naaayon sa panuntunan ng Kamara at ng saligang batas, pero wala anyang dahilan para i-refile ang reklamo. Samantala, nanindigan si House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante na hindi Kamara ang dahilan ng pagkaantala ng impeachment proceedings laban kay V P Sara.
Nakautusan na may petsang June eighteen, dapat makapagpasa ng kanilang sagot sina Prosecutor General Richard Anthony Fadullon at Justice Undersecretary Nicolas Felix Ty sa complaints ni Senator Imee Marcos sa June twenty-seven. Nakasaad din sa order na bilang pinuno ng Senate Committee on Foreign Relations, binibigyan si uh, Senator Marcos ng sampung araw mula sa pagtanggap ng mga counter affidavit nina Fadullon at Ty upang maghain ng pinagsama-samang tugon sa lahat ng mga counter affidavit ng mga respondent.
Anya, ibinigay nito ang kanyang buhay para magsilbi sa bansa at ginawa ang lahat upang masiguro na mamumuhay ng payapa, walang takot at may dignidad ang mga Pilipino. Giit pa ni Congressman Pulong, iligal ang pagkuha at pagkukulong sa dating Pangulo. Nakiusap din siya sa mamamayang Pilipino na ipagdasal ang kaligtasan, kalusugan at agarang paglaya ng eighty anyos na dating Pangulo.
Sinagot ni Senador Imee Marcos ang mga tirada sa kanya ng tagapagsalita ng Kamara na si Attorney Princess Abante. Ito ay matapos magbigay ng komentaryo ang senadora sa San Juanico Bridge sa press briefing nito sa Senado noong June five.
Tinitingnan ko from twenty eighteen to twenty twenty-five, ang liit-liit lang na binibigay, halos pintura lang yata at konting rehab. May four hundred fifty-one million lang ang uh, linalagay dun sa tulay mismo. At yung inaakala namin pag-repair ng uh, ating uh, tulay, eh four point, ano ba yun? four point seven billion. Eh mga kalsada lang pala yun. Talaga naman na-neglect ng todo-todo, ng bonggang-bongga yung tulay.
Highways o D P W H ang naatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na magkumpuni ng San Juanico Bridge. Sa podcast ni P B B M, sinabi niya na may matatanggal sa pwesto sakaling mabigong maayos ang tulay sa takdang panahon.
That's a test. Sabi ko, pag hindi nyo natapos yan, tatanggapin ko yung resignation nyo.
Mm-hmm.
Sa pamamagitan ng Northern Luzon Naval Command. Natagpuan ang kontrabando bandang alauna y media ng madaling araw kanina sa may baybayin ng Zambales. Kamakailan ay may mga nadiskubre rin ang Philippine Drug Enforcement Agency ng mga sako ng shabu sa may baybayin ng Cagayan na nagkakahalaga naman ng nasa one point four million pesos.
Base sa ulat ng pulisya, isang security guard ang nag-report na may nakitang malaking maleta sa may gilid ng kalsada sa barangay Sabang, Naic, Cavite, kaninang bandang alas dos ng madaling araw. Nang buksan ang maleta, dito natagpuan ang mga pakete ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng nasa two hundred million pesos. Ito'y batay sa inanunsyo ng Tehran bago sumiklab ang tensyon sa Israel at Iran na nagpatayo ito ng bagong uh, uranium enrichment facility na ginagamit bilang langis sa mga planta ng kuryente at maaari rin itong magamit sa paggawa ng sandatahang nuklear. Ayon sa I A E A, nasira ng isinagawang pag-atake ng Israel ang ilang nuclear facilities ng Iran, kabilang ang uranium conversion facility sa Isfahan, habang ang planong inspeksyon sa bagong planta ay ipinagpaliban dahil sa kaguluhan. Bagamat hindi naapektuhan ang mga underground na bahagi kung saan nakaimbak ang mataas na antas ng enriched enriched uranium, wala pa ring inspeksyon na isinagawa simula nang mangyari ang pag-atake.